Alam mo ba yung sinasabi nila na malakas ako kasi hindi ako umiiyak? O yung mga tao na proud na proud kasi kahit sobrang bigat na ng dinadala nila, hindi nila pinapakita sa kahit sino. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Parang trophy na kapag kaya mong ngumiti kahit wasak ka na sa loob, ibig sabihin, matatag ka. Pero tanong ko lang, yun ba talaga ang strength? O baka naman avoidance lang yun? At ang totoo, mas sign siya ng weakness kaysa ng katatagan? Sa Stoicism, malinaw ang aral. Hindi strength ang pagtakas sa emotions. Ang tunay na strength ay yung kaya mong harapin ang nararamdaman mo, i-process ito at piliin kung paano ka magre-respond. At yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Bakit ang pagtatago ng nararamdaman ay hindi tunay na lakas, kundi senyales na emotionally weak ka. May kaibigan ako, si Jasmine, kilala sa opisina bilang the strong one. Kahit sobrang dami ng deadlines, kahit may problema sa pamilya, kahit may heartbreak, lagi siyang may ngiti. At lagi niyang sinasabi, "Okay lang ako, carry lang." Sa paningin ng lahat, grabe siya. Matatag, resilient, inspirational. Pero ang hindi alam ng iba, gabi-gabi umiiyak siya mag-isa. Hindi niya kayang sabihin kahit kanino ang totoong nararamdaman niya kasi takot siyang matawag na mahina. At habang tumatagal, yung emotions na pinipigilan niya, naiipon ng naiipon hanggang sa parang sasabog na siya sa loob. Kilala mo ba ang ganong tao? Or baka ikaw mismo yon? Kung totoo, then eto ang reality check. Hindi strength ang suppression. Hindi strength ang pagpapanggap. At kung lagi mong tinatago ang nararamdaman mo, ikaw ay nasa delikadong cycle ng self-destruction. Sabi ni Seneca, "He who suppresses his grief too much may find it bursting forth." At ramdam natin to sa totoong buhay. Kasi ang pain, parang tubig yan sa dam. Kung palagi mong pinipigilan at hindi binibigyan ng outlet, darating ang araw na babagsak yung dam at mas malaki ang pinsala. Ganon din ang emotions. Kapag hindi mo ito pinapansin, iniipon mo lang yung damage sa sarili mo. Minsan bigla ka na lang sumasabog sa maling tao, sa maling oras, sa maling sitwasyon. Ang masakit dito, iniisip natin strong tayo kasi hindi natin pinapakita yung luha, yung galit, yung pain. Pero ang totoo, weakness yun. Kasi takot kang ipakita yung totoong ikaw. Takot kang husgahan, takot kang isipin ng iba na mahina. Pero isipin mo, kung totoong strong ka, bakit ka natatakot? Kung totoong strong ka, bakit mo kailangang itago? Sa Stoicism, strength is not the absence of emotion. Strength is mastery of emotion. Hindi weakness ang umamin na nasasaktan ka. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "If you are distressed by anything external, the pain is not due to the thing itself but to your estimate of it. And this you have the power to revoke at any moment."
Ibig sabihin, hindi masama ang maramdaman ng sakit. Normal ito. Ang masama ay yung itinatanggi mo ito hanggang lamunin ka. Kapag galit ka, huwag mong sabihin hindi ako galit kung ramdam mong galit ka. Sabihin mo sa sarili mo, "Oh, galit ako. Pero hindi ko hahayaang kontrolin ako ng galit na ito." That's stoic strength. Hindi mo kailangang i-post lahat sa social media, pero pwede mong isulat, i-journal, kausapin ang taong pinagkakatiwalaan mo o magdasal. Kasi ang emotions kapag may outlet, gumagaan. Hindi strength ang magpanggap. Hindi strength ang maging bato. Ang tunay na strength ay yung kaya mong aminin na tao ka. At kaya mong i-handle ang pagiging tao mo with wisdom. Kaya kung lagi mong tinatago ang nararamdaman mo kasi feeling mo weakness yon, time to shift your perspective. Hindi kahinaan ang pag-iyak, hindi kahinaan ang umamin na nahihirapan ka. Ang kahinaan ay yung pagtakas, at ang tunay na lakas ay yung kayang harapin ang emotions, i-process ito, at piliin ang tamang response. Yun ang stoic strength. At kung natamaan ka dito, baka panahon na para kilalanin. Baka hindi ka strong, baka takot ka lang. At kung gusto mong maging tunay na strong, wag mong takbuhan ang nararamdaman mo. Harapin mo ito at doon ka magiging malaya. Siguro narinig mo na yung linyang fake it till you make it. Pero paano kung yung pagiging okay na pinapakita mo ay hindi na healthy? Paano kung sa sobrang pagpupumilit mong ipakitang okay ka, nauubos ka na pala sa loob? Sa Stoicism, hindi strength ang magpanggap. Strength ang marunong magsabi ng totoo, kahit hindi madali. Si Marco ay kilala bilang life of the party. Lagi siyang masaya, lagi siyang nakangiti, lagi siyang nagbibigay ng jokes. Kahit may problema siya sa pamilya, kahit iniwan siya ng girlfriend, kahit bumabagsak siya sa trabaho, lagi niyang sinasabi, "Okay lang ako, kaya ko to." Pero tuwing gabi, mag-isa sa kwarto, iba ang kwento. Doon lumalabas yung bigat. Yung iyak na walang nakakakita, yung pagod na hindi niya maamin. At sa tuwing tinatanong siya ng mga kaibigan kung kumusta siya, automatic ang sagot, "Okay lang ako, huwag kayong mag-alala." Kahit deep inside gusto na niyang sumigaw ng, "Hindi, hindi ako okay." Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, please not outside events. Realize this and you will find strength." Pero kung ang utak mo ay puno ng denial, paano ka magkakaroon ng strength? Kung lahat ng pain ay tinatakpan mo ng okay lang, hindi ka nagiging matatag. Nagiging marupok ka. Ang Stoics ay hindi nagtuturo na maging plastic. Tinuturo nila na maging totoo. Kasi dun mo makokontrol ang sarili mong response. Kung hindi mo ina-acknowledge ang pain, paano mo matutunan kung paano ito i-handle? Masakit kasi iniisip natin, kapag sinabi kong hindi ako okay, baka isipin ng iba mahina ako.
Pero isipin mo, hindi ba mas malaking kahinaan ang magpanggap araw-araw? Hindi ba mas nakakapagod ang maglaro ng role na hindi naman totoo? Love yourself enough to admit, hindi ka okay. And that's okay. Kapag automatic mong sinabing okay lang ako, huminto ka. Tanungin ang sarili, totoo ba? Sabihin mo na hindi ako okay ngayon pero temporary lang ito. Hindi ibig sabihin nito na mahina ka. Ibig sabihin nito tao ka. Hindi mo kailangang ipakita sa lahat. Pero dapat may at least isang tao na pwede mong sabihang, nahihirapan ako. Doon nagiging mas manageable ang bigat. Ang strength ay hindi yung smile na laging plastered sa mukha. Ang strength ay yung marunong magsabi ng totoo pero pinipiling magpatuloy. Sabi ni Epictetus, "It's not what happens to you but how you react to it that matters." At hindi mo marireakta ng tama ang isang bagay na hindi mo inaamin. Kaya kung lagi mong sinasabi na okay ka kahit hindi, tandaan, hindi ito sign ng strength. Ito ay senyales na takot kang harapin ang totoo. At sa Stoicism, ang unang hakbang para maging strong ay hindi pagpapanggap, kundi acceptance. Kaya aminin mo, hindi ka okay. Pero sa pag-amin mo, dun ka magsisimulang maging tunay na malakas. Akala mo strong ka kasi kaya mong mag-isa, na parang badge of honor kapag hindi ka umaasa sa iba. Pero ang tanong, strength ba talaga yon? O baka naman weakness ito na disguised as independence? Kasi minsan ang hindi marunong humingi ng tulong, hindi strong, kundi takot na magmukhang mahina. Kwento tayo, si Anna, breadwinner ng pamilya. Lahat ng problema siya ang nagsosolve. Lahat ng gastos siya ang sagot. Kahit pagod, kahit wasak, kahit hirap na hirap na, ayaw niyang magsabi sa iba. Kahit sa mga kaibigan, lagi niyang sagot kapag tinatanong, "Okay lang ako, kaya ko to." Pero sa loob-loob niya, gusto na niyang sabihin, "Hindi ko na kaya, tulungan niyo naman ako." Ang problema, hindi niya magawa. Kasi iniisip niya na kapag humingi siya ng tulong, mahina siya, kaya araw-araw mas lalo siyang nabibigatan. At isang araw bumigay siya. Hindi dahil wala siyang choice kundi dahil pinili niyang tiisin lahat mag-isa. Sabi ni Epictetus, "No great thing is created suddenly." Lahat ng tao, kahit gaano kalakas, may hangganan. Ang Stoics mismo, hindi sila nagkunwaring kaya nilang mag-isa ang lahat. May mga teachers sila, may community, may circle of support. Kaya kung iniisip mo na weakness ang humingi ng tulong, mali. Weakness ang ipilit na kaya mo mag-isa kahit hindi na. Weakness ang ipilit ang pride kaysa sa humility. Masakit kasi iniisip natin, ayokong istorbohin ang iba. Pero isipin mo, kung sila ang humingi ng tulong sa'yo, tatanggihan mo ba? Hindi, di ba? So bakit yung sarili mong pain? Ayaw mong bigyan ng pagkakataong gumaan. Sabihin mo sa sarili mo, hindi ako superhuman. Tao lang ako, at tao ay nangangailangan. Hindi ito kabawasan sa strength mo. Kabahagi ito ng pagiging totoo. Kung hindi mo kaya agad magsabi ng bigat ng problema mo, Magsimula ka sa maliit. Halimbawa, humingi ng tulong sa simpleng bagay, errand, advice o simpleng pakikinig. Hindi ito utang na loob. Hindi ito sign ng kahinaan. Ito ay act of connection. Sabi ni Marcus Aurelius, "What is not good for the hive is not good for the bee." Kung hindi ka marunong makisama at humingi ng tulong, hindi ka rin makakatulong ng buo sa iba. Humility doesn't mean degrading yourself. Humility means alam mo kung saan ka kulang at handa kang tumanggap ng suporta. That is wisdom. That is strength. Kaya kung iniisip mo na strong ka kasi hindi ka humihingi ng tulong, baka panahon na para magtanong, strong ba talaga ako? O takot lang akong magmukhang mahina? In Stoicism, ang tunay na strength ay hindi isolation. Ang tunay na strength ay yung kaya mong humingi ng tulong kapag kailangan at kaya mong tanggapin ito ng may humility at wisdom. Kasi tandaan, kahit ang pinakamalalakas nangangailangan. At kapag natutunan mong tanggapin yon, dun ka nagiging tunay na malakas. Akala mo strong ka kasi hawak mo lahat. Kapag kaya mong planuhin ang bawat detalye. Kapag walang room for mistakes, iniisip mo matatag ka. Pero tanong ko lang, strength ba talaga yon? O senyales na takot ka lang sa uncertainties ng buhay? Kasi minsan yung sobrang need to control everything, dun lumalabas ang totoong weakness. Kwento tayo, si Eric, perfectionist. Gusto niya lahat nasa control niya. Trabaho, relationships, finances, even yung oras ng iba. Kapag may hindi sumunod sa plano niya, nagagalit siya, nadidismaya siya, at nauubos siya sa stress. Para sa kanya, strength ang tawag dito. Kasi kaya niyang hawakan lahat. Pero habang tumatagal, hindi niya nakikita na siya mismo ang nabibigatan, na yung stress na nararamdaman niya, galing sa bagay na pilit niyang kinokontrol kahit hindi na kaya. Hanggang sa dumating yung punto na kahit maliliit na bagay nagtitrigger ng breakdown. Sabi ng Stoics, "Some things are in our control, others not." At ito ang isa sa pinakapundasyon ng Stoic philosophy. May mga bagay na kaya mong kontrolin. Ang isip mo, ang actions mo, ang response mo. Pero mas marami ang hindi mo hawak. Ibang tao, panahon, resulta, future. Kung iniisip mong strength ang hawakan lahat, hindi. Weakness yun. Kasi ibig sabihin hindi mo kayang tanggapin na may mga bagay na wala sa kamay mo. Masakit kasi iniisip natin, kailangan ko tong hawakan lahat para safe ako, para hindi ako masaktan. Pero ironically, sa sobrang effort mong kontrolin lahat, mas lalo ka lang napapagod, mas lalo ka lang nasasaktan, kasi ang taong takot mawalan ng control, siya yung prisoner ng anxiety. Kaya kung iniisip mong strong ka kasi hawak mo lahat, baka panahon na para magtanong, strong ba talaga ako? O weak lang ako na takot sa uncertainty?
Sa Stoicism, strength is not about controlling everything. Strength is about accepting what you cannot control and mastering what you can. Kasi ang tunay na malakas, hindi yung taong kayang hawakan ng lahat, kundi yung taong kayang mag-let go ng hindi niya hawak at manatiling payapa. Akala ng iba, kapag wala silang nararamdaman, strong sila. Na kapag hindi sila affected, kapag hindi sila nasasaktan, ibig sabihin matibay sila. Pero sa Stoicism, malinaw ang aral. Strength is not the absence of emotion, it's the mastery of it. At kapag ini-equate mo ang pagiging manhid sa pagiging malakas, hindi ka strong, kundi emotionally weak. Kwento tayo, si Nico palaging sinasabi, "Wala akong pake." Iniwan siya ng girlfriend, "Okay lang, wala naman akong pake." Hindi siya na-promote, "Normal lang, wala akong pake." May nawala sa pamilya, "Tao lang yan, wala akong pake." Pero deep inside, siksik yung sakit. Hindi niya lang inaamin. At dahil hindi niya ito ina-address, naiipon hanggang sa minsan, bigla na lang siyang sumasabog sa maliit na trigger. Akala ng iba, strong si Nico kasi parang hindi siya tinatablan. Pero ang totoo, hindi siya marunong humarap sa emotions niya. At yun ang weakness. Sabi ni Seneca, "We suffer more in imagination than in reality." Ang taong nagkukunwaring manhid, siya yung mas nagdurusa kasi iniisip niya na pag inamin niya ang nararamdaman niya, magiging mahina siya. Kaya ang ginagawa niya, tinatakpan lahat hanggang sa siya mismo ang nadudurog. Masakit kasi sa kultura natin, parang mas cool kapag wala kang pake. Parang mas malakas kapag hindi ka affected. Pero isipin mo, anong klaseng strength ang hindi marunong magmahal, hindi marunong umiyak, hindi marunong umamin? Hindi ba to ang Stoic? Hindi manhid. Ang Stoic ay marunong makaramdam pero hindi nagpapadala. Hindi weakness ang aminin na nasaktan ka. Sabi ni Marcus Aurelius, "If you are distressed by anything external, the pain is not due to the thing itself but to your estimate of it." Ang ibig sabihin, maramdaman mo man ang pain, choice mo kung paano ka tutugon. Hindi strength ang manhid. Strength ang marunong humarap sa sakit, pero hindi nagpapadala dito. Kapag may nangyaring masakit, huwag mong sabihin "Wala akong pake." Sabihin mo, "Oo, masakit. Pero pipiliin kong magpatuloy ng may dignity." That's Stoic strength. Tao ka, at bilang tao normal na masaktan. Weakness ang itanggi ito. Strength ang tanggapin at i-handle ng may wisdom. Kaya kung iniisip mo na strong ka kasi wala kang nararamdaman, isipin mong mabuti. Strong ka ba talaga? O tinatakpan mo lang ang takot mong masaktan? Sa Stoicism, ang tunay na lakas ay hindi pagiging bato. Ito ay ang kakayahang maramdaman ang emosyon, pero piliin ang tamang tugon. Hindi ka robot, hindi ka manhid, tao ka. At ang pagiging tao Doon nagsisimula ang tunay na strength. Ito na yung limang senyales na emotionally weak kahit ang akala mo matatag ka. Kapag lagi mong tinatago ang nararamdaman mo, kapag lagi mong pinapakitang okay ka kahit hindi, kapag hindi ka marunong humingi ng tulong, kapag gusto mong kontrolin ang lahat, kapag ini-equate mo ang strength sa pagiging manhid. Kung nagustuhan mo ang video na ito, comment ka sa baba. "Handa na ako maging matatag." At huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic series na makakatulong sa'yo. Salamat sa panunood.